Hi guys, magandang hapon po sa ating lahat. Ay, andito po ako ngayon sa Pinili pero paalis na rin po ako. Naglalakad po ako hanggang kanto. Patuloy pa rin po yung dating ginagawa ko. Umuwi lang po ako dahil nagpakain pa ako ng mga alaga ko. Siyempre po para mabisita ko naman pa yung bahay. Kawawa naman tong palay na to, natutuyo na. Ayan na, tuyo na. Sana umulan po mamaya para kuha naman yung mga palay. Oh, kawawa, natutuyo na oh. Sana po umulan po. Ayan. Ayan guys, oh. Mga palay natutuyo. Dahil ilang araw walang ulan din. Pati dito sa kabila. Makulimlim pero hindi pa po umuulan eh. Ay, kapagod. Nakakahingal maglakad. Sana kung masarili akong service para sa ganun di ako mahirapan. Mahirap kasi ang sasakyan dito sa Pinili. Matagal pang mag-abang bago ka makasakay. Ay. Ay. Malapit na ako sa kanto. Feeling ko naman parang artista naman na ako. Lahat na pinapanood ako ng maraming tao. Ano? Nakikita niyo po yan, mga palay na yan, natutuyo na dahil wala pong ulan. Ayan, yung mga bahay-bahay na yan, oh. Sa kabila, wala pang, ayan, natutuyo na. Oh. Ay. Kapagod maglakad talaga. Ayan na yung tricycle, oh. Ayan, tricycle. Sakay ako, ah. Sa bayan. <laughs> Mga guys, thank you for watching.